Ah. Yaya, oy. Naghahatod, oh. Uwi na. Dito kami ngayon sa Davao Airport. Ayan, babalik na papuntang Dubai. Isang pamangkin ko maghahatid sa amin at yung isa galing pa sa trabaho. Ayan. Inaantay namin. Parang siya ang mag-a-abroad. Pink bag. Asa na nga? Ayan na. Adang, ikaw ang mong ginahulat, Dang. <laughs> Gibi, iniwan na kami ng eroplano dahil sa iyo. <laughs> Airport. Ayan. Mm-mm.
Haba ng pagpasok. Bye guys, yan. Para kami ng Dubai.
Two thousand years later.
Welcome back!
Hi everyone! Nasa Satwa na kami ngayon. Ayan. Ayan. Pupunta kami sa Satwa Market kasi kakain kami ng...
Satwa Market ba? <laughs> Ganun sa Satwa.
Meron!
Ah, uh, ano
Ayan, night market pala. Pero hindi pa, ano, madilim. Pero, hayaan mo na. Baka meron ng ano. Kakain kasi kami ng kwek-kwek. Kasi hindi kami nakakain sa Pinas, kaya dito na lang kami kakain. Charis, kumain pala ako doon once lang. one thirty-five lang. Sa akin, hindi kwek-kwek, kundi turon. Saging na turon. Ha?
Sausawan, meron pa doon.
Ikaw na, hindi ka kasi ano.
May order pa ako doon.
Sarap nito. Isaw.
Going to Mall of Emirates. Ayan, bored na bored kami dalawa sa bahay. Kaya alis kami today. Ayan, gagala kami. Ayan, nagbus lang kami papunta doon para gabi na pagpunta doon. Pagdating doon namin, para gabi na. Ayan, naubos ang oras sa ano, traffic.
Right, uh, right tayo ngayon.
<laughs> Mas madali lang yung metro eh.
Hindi, hindi tayo makakatayo.
Ayan.
Ay, hindi tayo makakaupo.
Oh.
Kasi puno. Lalo na ngayon Ramadan.
Mag-snow cinema daw siya.
Oo.
Sana all na-try ko na yun one time, pero siya hindi pa. Ayan. Tada.
Ay, desert safari. Hindi mo pa nakapag-desert safari.
Dubai Mall.
Pero dito ang baba ng bus.
Ay, dito yung baba ng bus. Dito kami sa, ayan. Nandito na yung bano sa, ayun, Emirates Mall. Ayun, Ski Dubai. Diyan pala kami papasok.
Ski Dubai tayo, guys. Ski Dubai.
Tapos, first time niya. Kami pumunta na kami ng friend ko, si Jana at saka si Marie. Before, nung wala pa siya. Ayan.
Guys, check, check my outfit.
Ang galing, oh. Frozen.
Chinelas lang.
Frozen, frozen. Tanong tayo kung may showing ba ngayon.
So, yun bang? Ayun oh.
Kawawa, wala nang snow cinema. <laughs> Ay, wala nang snow cinema. Hindi kami makapag-cinema. Gagala na lang kami dito.
Nine two
Magpa-Fridays na lang daw kami. Ay, naku, mamahalin naman gusto nitong tiyanak na to.
six.
Mas, mas masarap sa Fridays.
Oh. Sa mas, saan mo gusto?
Yan sa loob, oh. Meron pang mga rides pero wala na yung cinema. Ayan. Pero kasi, eh, meron kaming friend na naka, nagtrabaho dito. Pag siya ang bibili ng ticket, half lang. Eh, hindi ko siya makontak ngayon. Eh, kaya next time na lang. Minsan daw may ano, binibigay silang, yung company nila may nagbibigay, nagbibigay daw ng ticket, libre sa kanila. Every, twice in a year yata. Pero pwede nila daw ipamigay. Ang lamig dyan kung dyan ka magtatrabaho. Ayan, sa loob. O, ganyan lang. Maninigas ka lang sa ano. <laughs> Maganda sana yung cinema kasi nga ano. Ade, picturean kita dyan. Dali na, dito oh. Dali. Kawawang nilalang. Kawawang nilalang. <laughs> Kakain na lang kami.
Wala. Kain na lang kami sa mamahay.
Ayan, magmo-Mall of Emirates na lang kami.
Ulmulog Emirates na ito.
Ay, ang mag magdu-Dubai.
Picture na kita dyan. Gusto mo?
Magdu-Dubai Mall pala. We are in Dubai Mall. Ayan, the tallest building. Parang kaming turista. Parang baguhan sa Dubai. <laughs> Ayan, baguhan sa Dubai.
Hey guys.
Ang ganda ng dekorasyon ng Dubai Mall.
Pero ako dito, bebe.
Ang ganda. Ah, ito na yung hinahanap namin food court na yun. Gutom na kami. Gutom. T V! Nagreklamo, Jollibee na na naman daw. <laughs> Nakakain din sa wakas. K F C na naman.
Welcome to Georgia. We're here in Georgia.
Georgia. <laughs> Ito yung pinakamalaking aquarium
See? Sa buong mundo. Sa loob ng mall.
sa Dubai Mall. Oh. Ayan.
Ay, lalaki oh. Yun yung pinapana namin oh.
Pa-picture dyan siya dyan sa aso. <laughs> Sobrang lawak ng Dubai Mall. Kung hindi mo alam ang lalabasan mo, dito ka na lang matutulog. <laughs> Kasi hindi ka makakalabas kung hindi ka magtanong. <laughs> O ayan, oh, sumasakay nga sila ng ano, oh. Kasi ang lawak ng ano.
Ganda oh.
Ha?
Eh, ayun guys, yung mga kamag-anak niya. Ayan na. Ayun guys. Hindi na, na nauna ka pa sa pamilya mo ah. Ayan na, iniwanan ka na.
Tingnan mo nga, kamag-anak ko, ang daming dala.
Ayan guys.
Mamahaling chocolates yung dala.
Chocolates. Guys, dyan.
Ang favorite ko.
Pachi guys. Yan guys.
Dito na tayo sa Burj Khalifa.
Burj Khalifa na sa balik baliktad tayo. <laughs> Tanga. Pauwi na to, tanga. Ano sa likod. Ayun guys, pa pabalik na ba? <laughs> Pabalik pala, pabalik. Gusto mo, oh, tama na yung ano. Saan ka punta?
Doon sa ano, fountain. Fountain.
Fountain. Mm. Pool. Kabila. Ito, kanan. Yung tiyan mo, pasok mo.
Ha?
Yung tiyan mo. Ganda guys, oh.
May nag-dive na doon banda, o dalawa. Ay, tatlo.
Perfect.
Magpapakain sila sa pating.
Ano naman, hindi naman makita yung mukha mo dyan eh.
At least, maano mo, na nag-dive ka, na-experience mo.
Hindi sana makita yung mukha mo.
Malapit yan na yan.
Ano na lang, oh.
Saan?
Ano dyan?
Sino kakainin mo? Ay, malaki mati. Anak na ito, walang lumalapit sa kanya. Oh, sa sobrang ano. <laughs> Mukha pa lang niya, sungot na. Baka kainin yung maliliit na isda. Ayan, nag-aantay ng fountain show. Oh. Doon tayo kumain dati.
Sa?
Dito, yung may mga food court pa, may mga food stand pa. Ngayon, wala na. Let's go home na!
Thank you for visiting.
Uuwi na yung mga turista. <laughs>